Atin pong makakasama sa hapong ito mula sa Presidential Commission for the Urban Poor or P C U P, Chairperson Meynardo A. Sabili. Magandang hapon, sir.
Magandang magandang hapon po, attorney, and of course, ang ating favorite na si uh, Deo Macalma. Mm.
<laughs> Ah, magandang ah, hapon po, Bossing, Secretary.
Uh, magandang magandang.
Ayan. ah, mhm.
Opo.
Take it away, attorney.
Ayon. So ito po dumating ang uh, issue, no? Ah, sir, ah, Sir Chairperson, ano po ang ka- guidelines ng P C U P sa pagsasagawa ng demolition or eviction activities? May sinusundan po ba tayong proseso bago magsagawa ng demolition or eviction activities, sir?
Ah, uh, alam po niyo, attorney uh, and Deo, uh, nagsasagawa po kami ng demolition has become final and executory. So, uh, basta manotify kami ng judgment, of course, siyempre, ito ay against the informal settlers, magtatawag na po kami ng pre-demolition or eviction conference. Yan to po in coordination with the D I L G at uh, of course, uh, kasama po yung mga kapulisan, kasama yung uh, parties concerned, at of course, yung pong uh, representative ng court, yung po ang sheriff. And then, pag-uusapan po namin doon sa pre-demolition conference kung ano po yung mga dapat na sundin. Kasi po, hindi po tayo, hindi po magkakaroon ng demolition kung hindi po ma-execute ang decision ng korte kapag wala pong clearance ang Presidential Commission for the Urban Poor.
Mm. Mhm.
Sa doon po sa pre-demolition conference, inaalam po natin na ano ba ang kondisyones. Ano ba dapat nilang tupadin? Number one, pre, ang ating pong idinidemand ay kapag may demolition, eviction, ay siyempre kailangan po ay naka-ready na rin kanilang relocation site.
Mhm.
Number one po yan.
Ayun. Mhm.
Hindi po pwede. At saka ano po yung uh, ano ng court. Ang usually ang ginagawa po ng mga yan, dahil po ng ang mandato ay ang, di, ang local government unit ang nagbibigay po ng disturbance compensation.
Mhm.
Hindi ko alam, siguro dapat magkaroon tayo ng, ng amendment ng batas na uh, alam naman natin kapag ang local government units ang binigyan natin ito ng power, ah, ng uh, mandato na sila magbibigay, alam naman na hindi naman sila pwedeng makabigay ng walang hindi nakabudget yan. May allocation yan ng local government unit. Should be approved by the council, Sangguniang Bayan o Sanlong Panlungsod.
Mhm.
Ay siyempre, limited ang funds.
Mhm.
Kaya siguro dapat magkaroon ng amendment aside from Siyempre, although sasabihin natin the decision is against the defendant at sila naman isa to, to ay nagkasala because uh, gumamit sila ng property na hindi na hindi naman pag-aari.
Kanila. Oo.
Pero hindi po kasalanan na maging mahirap.
Ayan.
Ano po? Kaya sila nangyari itong lahat na ito ay dahil mahirap po sila.
Oh. Ayan. Uh, alam, alam mo, yan ang isang uh, issue minsan na uh, uh, Chairman uh, Meynardo Sabili, sir.
Opo. Opo.
Ayan. Uh, pambira naman eh, uh, tumira sila doon sa property namin. Pagka pinaalis eh, uh, ihanap pa sila ng uh, relocation at uh, yung bang relocation na ganyan, uh, Chairman Sabili, sir, eh, meron din bang kasamang uh, cash na gagamitin sa kanilang uh, relocation, sir?
Opo, dapat po, ay siyempre, sabi nga nung po nila, ah, ano po, yan po ay ah, nakamandato, naka, or meron pong ah, ano yan, obligasyon yan sa local government unit. Dahil alam po ninyo, nakalagay po sa batas, sila po yung magre-relocate.
Mm-mm. Mm-mm.
So, kung ah, may kailangan ng, usually po nangyayari, ang local government unit ay wala naman sapat na pagtulong. Kaya pa, diyan po pumapasok ang ah, Presidential Commission for the Urban Poor.
Mm.
Coordinated po kami sa D S U D, Department of Human Settlement. Coordinated po kami sa Pag-ibig. Kaya dapat po sa aking uh, sa ganyan, siguro bigyan kami ng time.
Mm-mm.
Kasi po kalimitan yung mga sheriff, nagmamadali.
Mm-mm. <laughs>
Ah? Noong isang araw, nagkaroon ng meeting with the Sheriff Association ng dito, ay napagalitan ko sila. Dahil nang sabi ko, sabi sa akin, ay bakit hindi daw ma-implement?
Mm. Mm-mm.
Ang tagal-tagal na.
Mm-mm. Mm-mm.
May budget na raw lahat ang dadaanan. Sabi ko, anong budget? Ang ibig sabihin, ilagay. Sabi ko, hindi pwede yan.
Mm-mm.
Dahil nang alam mo, sus, uh, although may batas, pero gusto ko may preparation.
Mm-mm.
At saka gusto ko walang hostilities.
Mm. Oh, yan, oo.
Gusto ko malaman na maramdaman ng mga na ating iiba ito, itong dislo-, uh, dislocation na ito, na sila ay uh, mahal din ng ating pamahalaan.
Mm-hmm.
Kaya, bagaman sila nagkasala, ay nakahanda naman po kami tumulong.
Mm-mm.
Ah, yan po ang aming mandato.
Ayun.
Kaya sana wa magumainip ang mga sheriff, bigyan kami ng time para mano at saka mabilis naman ho kami mag-tumulong uh, sa kanila uh, para sila magkabahay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So siguro habang uh, hindi pa nagiging final ang aking ano sa local government units, kung saan nakatira yung mga yan at alam naman nilang mangyayari yon, ay uh, sila ang magsabi sa amin kasi hindi namin alam ang sitwasyon ng bawat bayan.
Mm-hmm. Ay.
Sabihin na nila na ito pa ay may danger, meron itong uh, i-evict na ito, ay dapat maihanda na natin ito.
Di ba?
Ayun.
Hindi yung ura-urada, pag nandyan na yung demolition team, saka sila tatawag sa amin at sasabihin eh, without compliance, pero uh, may, may, para maiwasan po ang kaguluhan.
Mm.
Dahil we are protecting the urban poor.
Mm.
Pagka po member ng urban poor, hindi po pwedeng palayasin kaagad. Kailangan ng clearance sa amin. And we'll see to it that uh, uh, not it na magkakaroon po ng human, ano, human treatment.
Mm.
Yung uh, ika nga ay, bagamat sila nagkasala, ay mga tao lang din sila na dapat tulungan.
Mm. O kasi Mayor uh, Chairman, ayan na. Kasi minsan eh, yung mga demolition biglaan eh, hindi pinapaalam ba? Kasi pagka daw pinapaalam, eh, may mga nagbabarikada, ganyan. Uh, sa inyong uh, sa P C U P, ad, ilan ba ang uh, ano, may ilang days ba, weeks uh, ang abiso bago ipatupad ang isang uh, demolition na uh, Chairman Mayor Sabili, sir?
Ah, actually po, medyo matagal din naman dahil may pre-demolition conference. So may warning naman yan. So sa batas naman, after the demolition conference, binibigyan sila ng sapat katulad ng thirty days.
Hmm, ay, oo nga pala, no. May conference nga pala, ano. Ayun. thirty days at least.
Pero sa totoo lang, hindi po kasya yung thirty days kung bigla-bigla. Katulad po na nangyari nung ako'y undersecretary ng Human Settlement, ah, may tumawag sa akin na kasalukuyang dinidemolish yung yung ano, yung sa Santa Rosa, yung kahabaan doon na napakarami nating kababayan nakatira, ay pandemic.
Mm-mm. Opo. Mm-mm.
Tumawag sa akin, pumunta po ako doon.
Mm. Mm-mm.
Pero siyempre, inahanap ko yung clearance ng P C U P.
Mm.
Uh, at wala pa naman akong alam dyan sa P C U P nung araw.
Mm-mm.
Eh, ako po ano, magdadalawang buwan pa lang sa upuan ko, hindi pa ako nagiinit <laughs> ang upuan. Uh, newly appointed po ako by the President. Ngayon la, nito pa lang, noong August twenty-eight.
Mm-hmm. Mm. Ayun.
So, history pa lang po ang aking ano. Pero ngayon, forty-five ng application. Pero nangyari po doon sa Santa Rosa, pandemic, pumunta ako doon.
Mm-hmm.
I'll try to prevent the uh, sheriff from, uh, from the demolition.
Mm.
Nandun po siya. Ay sabi niya sa akin, sabi ko, kailangan daw ng restraining order.
Mm-hmm.
Tinanong ko ang papel.
Mm.
Sabi ko, nasaan yung P C U P clearance, yung uh, na-required. Ay nung makita ko po, two years ago, papala, tinawagan ko P C U P.
Mm. Mm. <laughs> Mm.
Sabi ko, bakit niyo pinabayaan ito? Eh, two years pa ang clearance ito. Eh, pandemic, bawal. Saan mo dadalhin ito?
Mm. Tama.
So, uh, wala po akong gawa dahil ng uh, seemingly kitang-kita na protektado sila ng mga pulis, yung demolition team, at saka Uh, nag-iisa ako pero hindi po ako nakapanaig.
Pinigil nyo. Mm. Mm.
Ayaw ko nang matuloy.
Mm.
Ang gusto ng sheriff ay uh, court uh, restraining order. Ay, hindi po kaya talaga ng oras na yon.
Mm.
Alam niyo, may namatay pa at maraming nagkasakit dahil ng pandemic.
Naku, lungkot na. Naku, Diyos ko. Opo.
Marami po ang uh, nagkasakit dahil wala po silang matuluyan.
Ayan yan.
Nagsama-sama, nagkahawa-hawa.
Oho.
Kaya sabi ko yon, hindi pwedeng matuloy kapag walang clearance kami.
Mhm.
Hindi pwedeng, uh, dapat updated ang clearance.
Ayun.
At saan man panig ng mundo ay hindi pwedeng i-demolish kapag walang go signal ang Presidential Commission for the Urban Poor.
Mhm.
Yun po ang aking masasabi dito.
Ayan, direct Director.
Ayon. So, um, sir, kung may ah, magsasagawa ng demolition or eviction ng isang L G U, ano po yung, ah, di may court order na kanyo kanina, sir, no? Ano pa po yung mga dokumento maliban doon na dapat hawak ni P C U P or kailangang isumite po sa P C U P?
Mm. Siyempre, kailangan po na ng court order uh, na yung decision at saka yung pong uh, writ of execution.
Mhm. Opo. Mhm.
Nakita po namin yan, magbe-verify po kami. Kasi po pwedeng maging, uh, kailangan malaman namin kung totoo ba itong <laughs> dokumentong ito.
Mhm.
Kasi may mga sindikato, may history na nung araw na nakakagawa sila ng peke.
Mm. <laughs> Talaga. <laughs>
Opo. So, i-check po namin yan kung yan ay legal at yan ay uh, legitimate document, saka po kami magtatawag ng conference.
Mm.
Yun po ay kasama ang D I L G, kasama po ang L G U, mga pulis, at saka ano.
Mhm. Mhm.
Ang role po naman namin talaga dito ay para wala hong hostilities at wala huwag wag magkagulo.
Mhm. Mhm.
Kasi usually, siyempre, pag nag-resist po yung uh, kabilang parte, yung, yung mga tao, lalo na kung napakadaming squatters yan, ay yan ilalaban ng patayan yan.
Mhm. Mhm.
Ay siyempre, ito namang uh, demolition team ay yan na may nakaredy.
Mm.
Mag-Google Pay, bubugbugin, ah, kasama ang mga pulis.
<laughs> Mhm.
Pero I will see to it na hindi pwedeng magamit ang pulis. Sa pagpa sila ay naka-standby lang doon para iwasan ang uh, ika nga hostilities, yung uh, pag, uh, pag ano ng human rights.
Okay, oh. Mm.
Kasi hindi naman ho pwedeng uh, dinidemolish mo, sasaktan mo.
Mm. Mm.
Hindi pwede namang magbakbakan o away.
Oho.
Yan po ang aming pina, ano, kaya sabi ko with my, my new mandate, kakausapin ko sila.
Okay. Mm. Mm.
Mainahon at saka yung kusang loob na ipaliwanag ko sa kanila itong karapatan ninyo.
Ah. Mhm.
Kasi eh, siyempre iba talaga may-ari, may court order.
Mm.
Ay uh, alam naman natin, ay gusto ko namang iparamdam sa kanila na bagamat mahirap, ay may hustisya rin.
Mm.
Dahil alam naman natin ang realidad ng buhay.
Okay. Opo.
Kaya nakakakuha ng mabilis na court order eh because may lawyer.
Mm.
Itong mga urban poor, nahihirap na informal settlers, hindi naman sila makakakuha ng ano, ng lawyer. Ang hustisya po natin, sa totoo lang, ay Uh, nakakasakit pa isipin na uh, para sa mayayaman po.
Mm. Okay.
Pero kami sa Urban Poor, uh, sa Presidential Commission for the Urban Poor, ay poprotektahan po namin at ipaglalaban ang karapatan ng mahihirap na kababayan natin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Chairman Sabili, sir, isa na lamang po. Ayan, kung may reklamo o katanungan ang ating mahabayang ide-demolish o i-evict, may mga hotline po ba kayo, mga numero mong uh, pwede nilang tawagan sa iyong tanggapan para magsumbong o magreklamo, Chairman Sabili, sir?
Ah, meron po kami mga hotline number. At saka ako po, personal po nila akong pwede po nila akong i-text, tawagan.
Ayun. Anong number po?
At uh, sigurado po, lagi ko pong monitor. I can answer as many as uh, many questions or inquiries. Dahil nung mayor ako, ibinigay ko po sa dalawang na two hundred, more than uh, five hundred thousand families ang aking number.
Pakitext po yun.
Eh, hindi naman po ako nahirapan for nine years.
Okay. Wow.
Kaya uh, ready po ako sumagot ng katanungan. Ito po yung number ko. Para sa, gusto niyo po, ipadala ko ng ano?
Please, uh, Chairman. Paki, pak, pakibang, pakibanggit pakibanggit na lang po kung uh, kabisado yung number nyo, Chairman.
Or, ayan pala, nandyan na. Nandyan na po yung mga ano, nandun na sa screen.
Ah, nasa screen na. Oo.
Ah, ito po ang number ko, zero nine one seven, zero nine one seven, five six one, two eight eight eight.
two eight
zero nine one seven, five six one, two eight eight eight.
two eight eight eight.
Tatlong eight po sa dulo.
Ayan, Chairman Sabili, sir, Mayor, maraming salamat po at uh, malaking bagay itong uh, mga paliwanag po niyo para hindi po basta uh, karakaraka ay nagsasagawa po ng uh, demolition. Thank you, Chairman, and uh, mabuhay po kayo, Mayor, sir. Ayan.
Maraming salamat.
Maraming salamat, sir.
At attorney, ayan, uh, at uh, magaling na uh, itong si Chairman uh, Meynardo Sabili, attorney, ha?
Maraming salamat po. Thank you po. Salamat po. Bye-bye.
Uh, ang uh, chairman ng uh, Presidential Commission for the Urban Poor ay uh, magaling ding mayor ito ng Lipa City.
Mhm. Urban Poor.
Ayan, naging mayor ito ng Lipa City.
Opo.
Mayor, Chairman, maraming salamat. Magandang hapon po sa inyo. Thank you.
Salamat.